Good afternoon, mga kajunk. Have a nice day. Welcome to my channel. Yan mga kajunk, samahan nyo kami ng aking anak. Magkukuha kami ng sako sa junk shop. At isasama na rin namin itong konting gold. <laughs> Konting gold. Ito mga kajunk, ayan. Sama na namin ang tanso. Ayan mga kajunk. Sama na rin namin ibenta tong aming gold plated. <laughs> Ayan mga kajunk, samahan nyo kami at mamamasyal na naman kami sa main junk shop. Kukuha kami ng sako kasi kulang ang sako natin. Marami pa tayong sasakuhing bote. Ayan yung mga naiwan nating bote. Ayan. Ang dami pang bote. Sasakuhin natin mga kajunk. Yung huling ikot natin. Ayan. Kaya kukuha tayo ng sako dun. Ayan. Ito na mga nasako natin. Marami na. Pero kulang ang sako natin. Yung mga sako natin dito, sasuki natin yan. Hindi sa atin yung sako na yan. <laughs> Kaya kukuha tayo dun sa main junk shop para masako natin to. Ayan mga kajunk, samahan nyo kami ng aking anak. Ayan. Let's go. Let's go rides. <laughs> Ayan, mga kajunk, nandito na, papunta na kami ng main junk shop. Mga kajunk, magandang araw dito sa amin. Kahit may bagyo. Ayan, sana tuloy-tuloy na yan. Doon na lang sa dagat yan. Dagat na lang yung dumaan, mga kajunk. Mainit ang araw dito pero maulap din dito mga kajunk. Maulap. Dito naman tayo sa Agra Ride. Papunta. Uy, ang daming aso. Uy, daming aso. Uy, Kahoy. Tayo ng main junkshop. Madami mga tanim na naman dito mga kadyang. Okay lang mga kadyang. Tapos na mag-ano yung mga palay na harvest na. Ang dami mga kadyang, oh, mga talong. Oh. Mga talong. Uy, mga, ito yung mga talong, dami. Oh. Ito, may mga bunga na. Bulaklak na. Dalawang saging oh. Dalawang bunga na. Tatlo, tatlo. Ah, wow. Ang dami saging dito. Kawaya na. Kawaya. Saluyot. Dami saluyot. Talbos kamote.
Linis.
Talbos kamote nilalagay nila. Malakas ang talbos kamote. Oh, talbos kamote tanim nila.
Ba't nakahiga?
Yung kulang talaga ng talbos yan.
Parang patay.
Kaya, baka umulan yan. Buhay yan. Dami talong. Talong. Ayan, kamote. Katatanim lang yan, pero ang dami. Pwede na harvestan. Ang dami, oh. Ang dami ng talbos uwi. Ang dami ng ano. May itinanim, may aanihin. Ayan, mga kadyang, pag nagtanim may aanihin ka. Dami, mura na uwi. Dami. Saba, saba.
Saba. Tigas no?
Tigas na. Talaga bait. Saba. Oh, pwede pa yan.
Ganda. Siksik dito bunga.
Woo! Rice, rice! Tayo, mga oh! Sarap buhay. Rice, rice lang tayo. Ayan, mga ready mix. Baka. Cow, cow. Tayo natin yung mga tropa dito. Oh, kumusta na kayo? Matagal ako hindi pumunta rito ah. Ano nangyari? <laughs> Kumusta na yung mga tropa?
Makalimlim na.
Tagal ako hindi nagpakita ah. Ano nangyari dito? <laughs> Ay, mga baka oh. Ayan. Dami oh, baka oh. Oh, mga baka oh. Oh, kambing oh. Kanya oh, kambing. Boy, ito ang kambing. Ayan oh. Kambing. Oh, sarap kaldereta oh, kambing oh. Kambing, kambing. <laughs>
Hindi wala na ako ng kalaban niya dito.
Ano mga baka. Oh, ayan dyan yung bahay oh. Ginagawa yung bahay. Ano nangyari dyan boy? Ano nangyari dyan? Hindi nagawa dyan. Daming kambing oh. Oh, mga kambing baka oh, halo-halo. Paano mo boy? Eh, dami oh, mga kadyang oh, mga kambing sa kabaka oh. Alright. Karga pala tayo ng gas. Mamaya, pagbalik natin.
Hindi dyan na tayo daan.
Ah,
Ay, dito may gasa naman pala dito malapit oh.
saan?
Sa may Vista Mall.
Wag.
Bakit?
Eh, ano yan?
Ha?
Dito na tayo, bumalik na tayo.
Hindi, yung ano dyan, gaso yung gas dyan eh.
Ah, ayaw ko dito.
Hindi ko kukuha ng tawa-tawa ka. Tawa-tawa.
<laughs> Panggamot sa
Wala na. Rinas ano na yan.
Pinater na yun. Wala na tayo makuha. Wala na kaya.
Uy, ang init. Ito mga kadyang, tapos na kami ng highway. Nandito kami sa highway. Highway.
May electric car yan ah.
Alin?
Yan ah.
Yun?
Oo.
Electric car yun?
Oo.
Wala.
Electric car yan, walang tambutso, kitang-kita eh.
Electric car pala, no? Ano, bibiyahe, taxi yun, no?
Taxi nga.
Oo, electric. Ang galing ano. Bilis din pala.
Oo, mabilis. <laughs> Basta full yan, mabilis yan.
Tuloy din pala yun.
Oo.
Para ka rin nagsakay ng gasolina.
Oo. Ganon din yun, pinagkaiba lang ano, charge.
Charge lang, pero parehas ang speed.
Oo. Oo.
Hindi, mas malakas pa rin siguro yung gasolina.
Hindi, matic naman kasi yan eh. Depende yun sa manual. Kung gas talaga. Mahirap lang sa ganyan pag nasa biyahe ka, malubatan ka.
Kaya, wala.
Hindi na lang. Sige, dyan na.
Busy ang lahat. Busy ang lahat. Yo, yo, yo! Oh, snappy. Ay, istabiro. <laughs> Istabiro. Ah. Ang daming truck busing, oh, mga plastic, oh. Kakarga na naman. Yeah. Ito, ang dami, oh. Oh, busy ang lahat, oh. Busy ang lahat. Busy. Oh, napakadami ang kalakal. Oh, mga plastic, sibak.
Sama mo naman kami dito. Hello mga guys.
Kaway, kaway, kaway. Oh, kaway mga guys. Oh, kaway na. Walang kumakaway. Oh. <laughs> Good afternoon, bossing. Good afternoon. Good afternoon, madam. Nakabisita naman ako may matagal na. <laughs> Ngayon na naman tayo nakabisita. Kaya bossing yan, si bossing. Ayan. Ayan. Kuha tayo. Kuha ko ng sako, bossing. Wala tayong sako. May dala akong ano dito. Gold. Gold plated. Ayan, kinalas muna ni Tropa.
Kaya naman sa inyo.
Muna ni Tropa yan kasi hiwalay yung ano, class A. Oh, class A, class B pala, sorry.
Plastic.
Lang! Sabi mo sa akin ay! Pila ka pila!
Talagang quality control ah. Quality quality talaga.
1,410.
No.
Ilang kilo sulit yan dyan?
Nagduda pa tuloy, nagduda pa.
183.
1383. Assorted.
309.
Baliktad mo dyan, tapos talin mo. 7.
0.7.
Ang solid, ang assorted. Ang assorted 309.
1.2.
Talin mo.
Tapos, plus yung 1,000 na yero.
Plus 1,000.
1.2 C. 0.7 yung A. <laughs> B. B pala, sorry.
Ngayon.
Ayan na mga kadyang. Kuha tayo ng sako mga kadyang. Hanap tayo ng sako dito. Naghanap tayo ng sako. Ang dami bote. Ah, dami sako-sako. Mga bote ng sako dyan. Tayo nga nahanap ng sako. Asa ba yung mga sakong pambote mo? Mga sakong pambote mo?
Ay, walang problema ko. Boss, timbang yan.
Hmm?
Yun ang problema ko. Wala pa sila binaksak na sako. Nagpitas ng bote eh.
Ha?
Wala akong binaksak eh. Naghanap na lang dyan.
Patay tayo dyan. Ano, maghanap tayo ng sako. Hanap tayo ng sako mga kadyang. Wala pala binagsak yung kumukuha ng bote dito. Makakuha ng sako.
Wait. Yeah.
Yan, dito tayo kumuha ng sako, mga kadyang. Pauwi na tayo, mga kadyang. Go home now. Go home now. Kumuha tayo ng jumbo kasi baka maubusan tayo ng jumbo, mga kadyang. Kaya kumuha tayo ng dalawa. Kulang pa tayo ng dalawa. Nagasaan. Ano kaya sumagasa noon?
Hindi ko
Nagasaan yung pusa. Oh.
Natunog yung kadena mo.
Sumagasa nung four wheel, boy.
Ha?
Four wheel ang sumagasa noon.
Hindi.
Pusa.
Siguro.
Hindi, kasi pag ano yung motor yun, biglang ano. Four wheel yun.
Hindi man kasya dito four wheel.
Kasya. Doon. Kasya.
Yan ang.
Kasya dyan, oh. Four wheel nga dumadaan natin yan, lumulusot na dyan eh. Yung multicab nga dyan, dumaan eh.
Ah.
Kaso, tira nga lang kaso. Kaso, around.
Wala naman ako nakuha ano, puro ano, maliliit na sako nakuha. Meron dyan malalaki, bilang mga ilan lang yan. Saan ako ba siya na yun? Walang sako eh, wala yung pambote eh, kasi hindi nagbagsak yung nagkukuha ng bote doon. Kaya walang bote na sako. Init mga kadyang. Init panahon. Laki yun, tingnan mo boy, pakita mo boy. Laki oh. Kasya oh. Tabi-tabi po. Laki na kasya. Ganda.
Dilim no.
Ayan mga talbo, oh.
Dilim na.
Binibinta niya ng mga talbo. Talbo, talbo to. Oh, boy, pakita mo boy. Mga talbo. Ah, kamote. Kamote blue. Kamote blue. Black. Eh, tagak oh. Tagak boy.
Hmm.
Tagak. You know, ako mo boy, you know.
Hmm.
Tagak ang tawag sa atin yan. Ewan ko sa Tagalog ano yan? Ayan, ayan, lumilipad na mga kanya.
Limang pato yan eh.
Hindi nga pato, tagak nga ang tawag sa atin sa Bicol. Ewan ko sa Tagalog ano, tagak.
Hmm.
Ang haba ng mga leeg.
Hmm.
<laughs> Ako, oh, kumakain ng ano yan eh, ng kuto ng mga ano, ng kalabaw.
Haba din ang ano niyan eh. Patuka. Yung tuka niya.
Oo. Kumakain ng mga kuto ng kalabaw yan. Saging. Mga nyog, mga kanyang, ego. Mga nyog, yan. Oh, oh, oh. Talong ko, dami oh. Mga bunga ng sitaw.
Hmm.
Yan, mga sitaw, yan, mga sitaw.
Kamansi. Yan, pakita mo ba yung kamansi? Ano, kamansi, oh. Mga kadyang, oh. Kamansi, oh. Daming bunga, oh. Sarap gulayin, oh. Ayan, daming kamansi, daming bunga, oh. Oh, pwede siguro bumili dito, no? Uy, pwede bumili kamansi. Ano, daming bunga mga kadyang. Tingnan mo yung mga bunga ng kamansi. Kaya sarap gulayin. Ito sa baba, oh, may mga bunga sa baba. Ito. Iwas mo, iwas mo, boy. Iwas mo na.
Sige. Okay. Kain na.
Ayan, malapit na tayo sa bahay. Mga kadyang, tatawid lang tayo dito. Bilang siya sa tayo. Tayo sa bahay. Okay mga kadyang, ito na, nandito na kami sa bahay. Dala na namin ang jumbo. Kuha tayo na. Kunin ko lang ito yung sako. Sasako tayo ng bote. Sakong bote. Ayan, sako natin.
Ayan. Nakuha natin sako, medyo maliliit. Pero may mga wala pa kasi yung nagbagsak ng mga bote. Kaya maliliit yung nakuha natin sako. Pero ano na to, pwede na to. Pagtsagaan na natin. Tsagaan na tayo dito. Mga kajang, eh, sasakuhin natin itong napakarami pa natin bote. Ayan. Para schedule na tayo sa deliver. Ayan mga kajang. Bye-bye na mga kajang. Thank you for watching.
Thank you for watching mga kajang.
Bye. Bless.
Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kajang. God bless. Bye-bye.